Three things na dapat mong gawin para mahinto ka na sa pagsusugal. Ako nga pala si Darren, dating nalulong, ngayon tutulong. First tip, i-delete mo lahat na application na nasa cellphone mo na connected sa sugal. Kahit Maya pa yan, GCash, or anything basta connected sa sugal, i-block mo yan or i-delete mo. Second tip, lahat ng perang hawak mo, ibigay mo sa isang pinagkakatiwalaan mo. Partner, magulang, boyfriend or girlfriend, surrender mo sa kanila yung perang hawak mo. Kasi the more meron kang hawak na pera, ay mapapabalik ka talaga sa pagsusugal. Kasi ang pera ay poison sa isang sugarol. Last and final advice na pinaka-importante sa lahat, maging busy ka. Kailangan mong mahanap yung mga bagay na productive ka. Kailangan mo rin mahanap yung mga tamang tao o tamang environment na makakatulong sa'yo. Kasi the more na marami kang idle time, is the more na matetempt ka na bumalik sa sugal. Kasi idle time is devil's time. Kaya maging busy ka sa mga tamang bagay. Kung isa ka rin sa mga katulad ko na nalulong sa sugal or may kakilala ka, share mo na tong video sa kanya, baka ikaw na rin ang makatulong sa pinagdadaanan niya. And follow me for more GamblingRecovery advice.